Sa tingin ko parang mabait naman.
Bro, may nakita akong manika-manika dun bro.
Hmm.
Parang ano ng bata bro. Parang,
Tingin ko parang mabait naman.
parang,
Tingin ko parang mabait naman. Eh, naman. Ano?
laruan.
Ayan. Tingin ko parang mabait naman oh.
Laruan.
Ayan oh.
Yan sa inyo bro.
Usa.
May tao dyan bro?
Wala? Wala yung matanda na yun, siguro bro. Hindi natin naabutan.
Hindi ko kaya maka tira dito sa ano.
Sino yun bro? Yung pumunta na matanda at saka yung
Hindi ko kaya tumira dito mag-isa.
may higaan bro. Tapos mayroong unan. So, ito ko pa lang yung sinabi ng matanda bro, na dito daw natatambay.
Matanda bro.
Hmm.
Daming palaka.
So kung hindi totoo yung sinabi ng matanda, hindi, hindi na yan ano, hindi na yan.
Walang tao bro.
Parang ano to bro?
Nakakandado oh.
Napaka ano dito bro?
Oh, napakalinis.
Napakalinis. Sino ang linis yan? Yung matanda hindi naman nakapasok dito.
Mm.
Si matanda na. Guys, tingnan nyo guys. Nandito sa baba.
Merong unan.
Oh.
Nilagyan pa ng takip oh. Para lang hindi mahamugan.
Hmm. Tabi tayo po, tabi tayo po.
May palaka oh. May palaka.
So yun guys.
Iba talaga dyan, no? Sobrang napakalinis guys. Tingnan nyo guys. Sobrang napakalinis dito.
Sayang hindi lang natin abutan yung ano, matanda.
No? No? Napakalinis bro. Kaya lang naman yung matanda pumunta dyan. Napakaligid naman yan. Yun guys, oh. Sobrang napakalinis bro. Oh, dito yun guys. Napakaligid bro.
So, yun, dito yung
Ano yun? Ibon?
Yun bro. Ah, may ano pala dyan bro. Dangkahan.
Ibon.
Baka nandiyan yung matanda bro. Tingnan natin bro.
Tignan natin.
Grabe, napaka napakatakot naman lugar na to. Dahan-dahan lang tayo. Hmm. Pusa. Pusa. May pusa. May pusa, guys.
Ito dyan to.
Pusa. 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 Pusa.
Ang idol ng bahay ko daw kasi yung
Ay, may pusa.
meron bang bahay
Pusa. Tingnan nyo, guys. Tingnan nyo mga idol. Napakailap.
kalagitnaan ng
Napakailap na pusa.
Ito, ito, ito. Ito, ito,
Walang tao. Wala raw. Wala raw dito ang matanda. Maalis daw. Maalis daw, maalis daw ang matanda.
Bro, tingnan mo ito, bro.
Ha? Ano yan?
May ano to?
Ha?
May bata na manika, manika bro.
Ano, ano?
Ay.
Oo.
Jesus name.
Hmm. Parang ano?
Kukulit natin na bro.
Huwag mong, huwag mong galawin.
Pero orasyon natin yan bro.
Parang laruan ng laruan ng mangkukulam.
Bro, ano yun bro? Bro, tingnan mo bro.
Yan nga.
Sa may ulo niya, may
Parang ano?
lah.
Parang nilaruan ng ano? Mangkukulam.
Akala si ko parang may parang ano bro.
Hmm?
Kasi dito talaga sa ulo niya.
Ulo ang punteriya. Wow.
Wow.
My God.
May ano talaga dito bro. Bro.
Itong lugar na to mga idol, no? Grabe. Hindi mo ma hindi mo ma ano, yung hindi mo masukat yung
Kung may nakita ka sa video, mga guys dyan.
galing at saka hindi mo maramdaman kung saan galing
So, ano, mga kabro. Dito guys, na dito na banda.
ang mga ingay. Kasi pagpuntahan mo, wala naman.
Ito guys, na pupunta dito mga dito mga mga kabro.
Tapos lumipat sa kabila. Grabe na lugar na to. Hindi ko kaya dito kung mag-isa lang natitira dito. Nasa kaligat, nasa kalagitnaan ka ng bundok. Tapos walang kapitbahay.
So, medyo nakatakot yung video mga kabro.
Tara. Bro.
So, dito ko.
Tara.
May pusa dito bro.
May pusa.
Bigla lang sumulpot bro.
Ano ko lang dito. Oh, ha?
Ano bro? Merong pusa, bigla lang sumulpot.
Saan? Oo nga. Mabait naman. Sa tingin ko parang mabait naman.
Bro, may nakita akong manika-manika dun bro.
Hmm.
Parang ano ng bata bro. Parang
Tingin ko parang, parang mabait naman oh.
laruan. Laruan.
Ayan oh.
Yan ba sa inyo bro? Ano yung ulo?
Ming! Sa tingin ko parang mabait naman yung pusa.
Oh. Hmm. Bro, parang may tao dun bro. Ano tao dun?
Ha?
Eh, ano nagsasalita?
Saan? Kanina pa ako may narinig dyan. Na parang may nagsasalita.
Parang pinaglalaroan tayo dito bro.
Ha?
Parang pinaglalaroan tayo dito.
Kaya nga.
Tignan mo lang bro. May nakita akong tao sa tingnan mo guys. Diyan mga kabro.
So ayun so meron din matanda guys.
Tingnan mo sa sa mga kabro no?
Tara bro, tara bro. Tara, withdraw tayo.
Dito.
Wala naman yung matanda.
So yun guys, so meron din ng
So, ayan mga lods, no?
So, balikan natin bro.
But, oo, balikan lang natin. Umalis siyang mata umalis kasi ang matanda.
So, ayun guys.
Iya mga lodi, no? Alis, alis na muna kami.
Babalikan namin to guys. So, hoping tayo guys, no?
Na pagbalik namin dito, yung matanda.
Alis na muna kami kasi wala naman dito yung matanda.
Saka,
Uwi na muna kami.
siya, siya mismo makapagsasabi ng mga pangyayari dito guys.
So, ayan. Lodi, no? Maraming salamat sa inyong lahat.
So, so ayan guys, no?
Sa mga solid supporters natin na andyan pa.
Maraming salamat sa inyo lahat. Huwag kalimutan guys.
Sana patuloy pa rin tayong magsuporta sa lahat ng mga
Ah, uh, kasama natin dito ngayon, ang Creepy Ghost guys. Sa lahat ng makapanood ng video ito guys, huwag kalimutan, like, comment, and share.
solid supporters ko.
Huwag kalimutan, hit the notification bell para updated ang aming mga bagong adventure namin guys.
Sana andyan pa rin kayo. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless.